Oh, good afternoon na.
Tuhod, master.
Bakit? Parang medyo mabigat yung kaliwa mo, idol ah.
Opo, ito po yung kasi yung ano eh, nag-twist.
May ano ka? Short?
Apo, meron po.
Sige, mag-short tayo, idol.
Mag-isang buwan na, master. Hindi ko, hindi ko pa siya mag-ano, master.
Kaya yung lakad mo, bago. Eh, ito mo nga, yung lakad mo, hindi mo maayos eh.
Oo, hindi ko maya.
Yan, binibilin ko ulit sa inyo mga three M. Baka yung iba lang mapapanood nyo. Para lahat ng video meron. Yung ibang sa mga susunod na linggo, baka, baka may makancel po akong book. Gawa ng manganganak po yung misis ko. Medyo sumasakit-sakit na raw. Baka may makancel po akong book para wala po tayong ano. Baka mag lalo po sa mga O F W. Baka lang po ah. Medyo nagwa-warning-warning na yun, no, miss ko. Siyempre, unahin ko pa ba yung may kung pwede namang ipagpaliban ng konti. Okay po? Inuunahan ko lang kayo. Baka kasi manganak na yung misis ko eh. Pumasok siya, idol, pag ganun.
Opo, gumanon siya eh. Bumag, umuntog to, master eh.
Umuntog to.
Opo.
Pero dito ko tinuhod.
Hindi po, ano, ako lang mag-isa nag, ano ko eh. Pumihit ako. Tapos pagpihit ko, pagkapasok ko, patalon na ako, bumigay siya.
Bumigay, tapos umumpog to. Pak, gumanon.
Opo, ako gumanon.
Eh, balik natin palabas. Hindi siya makalakad na maayos eh. Pero isang buwan na kasi ito eh. Pero mas maganda yung mga ina-adjust natin, konti na lang yung maga.
Daanan kasi din sa ano, daanan ng
Ah.
Pag kasi magang-maga, yung kinabukasan,
tao.
Magang-maga nga po yan, master.
Na, pag nabuksan na yun.
yung kinabukasan, grabe, sakit nun, hindi mo kakayanin yun.
Ha?
Three days ako hindi nakagano.
Pag nabuksan na ng malaki-laki yun.
Totoo yun.
Bubuksan pa ng malaki.
Sakto lang yung sasakyan.
Iwa-wide yung mga bahay dun.
Hindi, yung gate lang problema dun.
Ayun, lalaki ng araw.
Malalakihan yun.
Okay, thank you.
Na.
Pangalan to, yung shooter. Palaging injury yun eh.
Ah, po.
Sa Golden State, yung shooter, paglaro yun. Basta naantabayanan. Ang swerte nyo kung nandun ako sa araw na yun. <laughs> Kasi maano kaagad, maagapan. Alam yung gagawin.
Mahila.
Pero pag kasi tumagal na, nakapilipit na yung tuhod mo. Yung mga ligaments na nahahatak na, lalala pa yung mamamaga pa ng todo yun eh.
Mm.
Pero kung may balik kagad, pak, kahit siyete yan. Pero hindi ka na makapaglaro pag siyete talaga.
Oo.
Pero at least, yung araw na yon ayos ka na. <laughs> Diba?
Mm.
Yun ang advantage. Pagka nandun ako sa court, tinitignan ko kagad yung mga tapilok.
Nakita ko nga yung master, yung palaro mo. Ay, hindi ko na
Kahapon talaga na dismaya ako sa tawag eh. Grabe. Technical, walang warning-warning.
technical.
Technical, yung sa tuck-in lang, crucial game, seconds na lang.
Mm.
Grabe.
And bandage, Roy. I-grip muna natin to. Medyo lubo pa yun. Ito.
Oo, master.
Medyo lubo pa yan. Pero, tigasan mo ha. O, sipa mo. Sige. Sige, laksan pa. Isa pa. Okay, sige, lakad ka. Tignan natin kung makakalakad ka na. Pag hindi, balik ka dyan. Lakad ka. Hmm. Ayos na.
Salamat, master.
<laughs> Ay, ayos na kanina, ganun-ganon siya oh.
Kanina, ika, ika.
Hindi niya may diin. Oo. Ngayon, magtsinelas, ay magsapatos ka tol. Sige nga, testing. Nga ako muna ng konti. Sakto yan para, siyempre, medyo may kabigatan ka, idol. Baka mabigla lang. Oh.
Tsaka parang nabebent mo siya, master. Kanina hindi ko nag-
Oo nga, ala. Kasalanan mo yan, pumunta ka dito eh.
Salamat po ah.
<laughs> Thank you, Lord.
Thank you.